Our Diyosa. Tada! <laughs> Uy, baday mo pag-arugong ka, putulon mo. Baby, hawakan mo, ilagay mo nga muna to doon, baby ko. Ayun, dako na. Ay, sabi ka ng ano, sundang.
Baka maano ko digdi ah.
Ano yan?
Buto na pa
Ay, ayaw niya talaga. Matigas.
Bata.
Ate, pahiram ako ng ano. May kutsilyo kayo dyan? Hindi kayo tatawa. Mag-edit ka kasi. Pero pa kayong pang-edit. Edit, edit. Yeah, okay lang yan.
Pag pinakalayuan mo na ba ini?
Ay, nalulula ako bakla?
Hmm?
Imbis na gano'n na, na ano na.
Akin na. Tabi na kami. Oh.
Anak ko na itong batag, oh. Di pa ko
Ate, ikaw, ate, ikaw lang.
Baka sa sa nabakta kay ano? Ito na supa.
Ouch.
Hindi madumi siya.
Alis kayo dyan, mga langgam.
Di saan ang dapat ang anong do kay ta. Magarab-rab yan. Then, then, maganda mara.
Ayaw naman magsindi. Ayaw naman magsindi. Kada bakla ko.
Ah, nasa na?
<gasps> When the Diyosa is coming. O di, see?
Aray.
Basa kasi siya. That's why.
Actually, ano, dapat ano, tawag dyan? Kahoy.
Wala yan.
Dali, ini maukuskus na ano siya.
Ay, sorry. Baby, pero ako ng kutsilyo, baby. Kuha tayo, kuha pa tayo ng ano. Super mahangin.